Ah, maayong buntag guys. Ah, nanay ko di guys. Nagsilsil ko aning salo guys kay ilubong na ko ng kuan guys oh. Ilubong na ko ng kining kuan nga wire. Kay mura ni nagtigaw. Klaro kayo. Una akong magsilsil ko diri kay aron malubong na kay lain kilang taon. Kini na pud sa wala na lubong guys. Una nga ako lang ning hinaynayan og tiltil ning flooring niya kay para ako nang ilubong kay in kaso na may sobra nga minasa dire ra namo ibutang ang minasa nga sobra para matabunan ni siya. Mao na guys nga kuan jud. Ay kini din nga video guys, ako din ang fast forward gamay kay para makuha kay tas-tas man ang video gud. Kay ug ako mo nang i-upload sa kuan guys, automatic sa guys, daghan kay naka-playlist guys. Nya pareha ra tanang video mo na ako nang ipaspasan gamay para makuan. Ah, guys, hinay sa kog duktok diri. Meron mahuman ni karon. Kini sobrang hapon ni butang ang minasa diri. Una guys nga ang usa ka uban guys, nagmasa sila dito, nagmasa siya kay na may nagfinishing pod. Kaya ako po nang gikilaw nga diri pod. Aron makuan siya, mapurma ni siya kay lain kilang taon ni sabal kayo. Kay wa ta kabalo ba basi masapay mukha ni kuryente ra ba ni.